Sa isang liblib na bayan sa Mindanao, isang batang alahera ang nakaharap sa isang kakaibang kliyente na nagngangalang Avelina, na tila may misteryosong koneksyon sa isang kwento ng aswang mula sa nakaraan. Sa kabila ng babala ng kanyang lola, ipinagpatuloy ni Ira ang transaksyon, ngunit ang mga alahas na kanyang ginawa ay tila nagdala ng sumpa at bangungot sa kanyang buhay. Habang lumalala ang mga kakaibang pangyayari, napilitan si Ira na harapin ang multo ng nakaraan at tuklasin ang lihim na kapangyarihan ng kanyang mga alahas. Makinig sa kwento ng takot at tapang kung saan ang isang alahas ay nagiging sandata laban sa mga nilalang ng dilim. Ang pangalan ko po ay Ira. Gusto ko lang i-share sa inyo ang isang karanasan na nangyari sa akin noong nagsisimula pa lang akong gumawa ng mga alahas. Nakatira kami sa isang liblib na bayan sa Mindanao. Noong mga panahon na iyon, hindi pa uso ang mga online shops. Kaya naman wala akong ibang pagbebentahan ng mga alahas na ginagawa ko, kundi yung mga kapitbahay namin. Nung nagsimula na yung mga online shops, doon na ako nagbenta sa internet. Sabi ni Lola, wag daw akong magbebenta sa mga hindi ko kilala. Baka raw mapahamak ako. Pero hindi ko siya pinakinggan. Sa isip-isip ko parang, OA naman si Lola, di ba? Eh, negosyo lang naman to. Paano ba naman eh, sa mga online shops, mas malaki yung kita ko. Mas marami ang bumibili kesa sa mga kapitbahay namin. May isang kliyente ako na nagngangalang Avelina. Nung una siyang nag-message sa akin, ang dami niyang tinanong tungkol sa mga alahas na ginagawa ko. Anong klaseng bato raw yung ginagamit ko? Saan ko raw kinukuha yung mga bato? Anong klaseng kahoy raw yung ginagamit ko? Anong klaseng tali? Halos lahat ng detalye tungkol sa alahas, tinanong niya. Sabi ko sa kanya, ako mismo yung gumagawa ng mga alahas. Ako yung naghahanap ng mga bato sa ilog. Ako yung nag-uukit ng kahoy. Ako yung nagtitina ng tali. Ako lahat. Tapos sabi niya, gusto raw niyang umorder ng 10 piraso ng bawat disenyo na meron ako. Sa isip-isip ko, jackpot, kasi ang dami niyang bibilhin. Ang dami. Habang ginagawa ko yung mga alahas, kinukulit ako ni Lola na wag daw akong tumanggap ng order kay Avelina. Sabi ko, bakit naman? Ang dami niyang bibilhin sa akin. Sabi ni Lola, may kapitbahay daw kami na ang pangalan ay Avelina. Yung babaeng yun daw ay isang aswang, yung tipo na nagiging hayop paggabi at kumakain ng laman loob. Kapag daw may namamatay sa kabilang bayan, ay si Avelina ang unang pinaghihinalaan.
Kasi yung mga bangkay daw ay nawawalan ng laman loob. Isang araw daw ay bigla na lang nawala si Avelina nung matagpuan siya ay patay na. Nakalibing na raw si Avelina ng 2 taon. Baka raw yung kliyente ko ay ibang Avelina, pero baka rin daw na ang kliyente ko ay yung aswang na bumalik mula sa kamatayan. Sabi ko kay Lola wag siyang mag-alala. Hindi naman siguro yung aswang na Avelina ang kliyente ko. Nagkataon lang siguro na pareho sila ng pangalan. At saka, hindi ba niya naisip na baka nagbibiro lang yung Avelina na yon? Hindi ko pinansin si Lola. Natapos ko yung mga alahas at naipadala ko kay Avelina. Kahit nag-aalala ako na baka hindi niya bayaran yung mga alahas, ay nagtiwala pa rin ako sa kanya. Sa kabutihang palad ay binayaran naman niya ako. Ang laki ng kinita ko sa kanya. Pero hindi pa pala doon natatapos ang lahat. Nagsimula akong magkaroon ng bangungot. Lagi kong napapanaginipan yung mga alahas na ginawa ko para kay Avelina. Para bang nasa isang madilim na lugar ako, tapos may malamig na hangin na dumadaan. Yung mga tao, parang mga anino lang na gumagalaw sa paligid. Sa panaginip ko ay may nakikita akong mga taong nakasuot ng mga alahas na yon. Tapos bigla na lang silang mamamatay. May nakikita rin akong mga taong nakasuot ng mga alahas na yon, pero hindi ko makita yung mukha nila. Tapos bigla na lang silang susugod sa akin. Magigising ako na pinagpapawisan at nanginginig. Nagsimula rin akong makakita ng mga anino na gumagalaw sa paligid ng bahay namin. Nung sabihin ko kay Lola, ay lalo siyang nag-alala. Sabi niya, baka raw may kinalaman si Avelina sa mga nangyayari sa akin. Sabi ko naman, imposible yon dahil hindi ko naman siya kilala. Nagkataon lang na may pangalan siyang Avelina. Nagpatuloy yung mga bangungot ko. At yung mga anino na nakikita ko ay unti-unti kong nakikita na may mga hugis na. Isang araw, napasigaw ako ng malakas kasi nakita ko yung anino na nakatayo sa likod ni Lola habang nagluluto siya. Nakita ko yung mukha ng anino, kulubot yung balat niya, halos wala ng buhok. Yung mga mata ay parang butas na lang. Nung sabihin ko kay Lola kung ano yung nakita ko, ay nagalit siya sa akin. Sabi niya hindi niya alam kung bakit hindi ko siya pinakinggan. Ngayon ay nagdadala ako ng malas sa bahay namin. Nagalit din ako kay Lola. Sabi ko, hindi ko naman kasalanan na may kliyente akong Avelina ang pangalan. At saka, hindi ko naman kilala yung Avelina na kapitbahay nila noon.
Nung gabing yon, napanaginipan ko na naman yung mga alahas na ginawa ko para kay Avelina. Pero sa pagkakataong ito, ay may nakita akong babae na nakasuot ng mga alahas na yon. KULUBOT yung balat niya at halos wala ng buhok. Nakita ko siyang pumasok sa isang bahay. May nakita akong mag-asawa na nakasuot ng mga alahas na ginawa ko. Nakatayo sila sa gitna ng sala at inaabangan yung babae na papasok. Tapos bigla na lang silang nagtakbuhan palabas ng bahay. Naiwan yung babae na nakatayo sa gitna ng sala. Lumapit ako sa kanya at nakita ko na butas yung mukha niya. Nung lumingon siya sa akin ay nagising ako. Naisip ko na baka yung mga alahas na ginawa ko para kay Avelina ay ginamit niya para sumpahin yung mga taong binibigyan niya. Kasi sa panaginip ko, parang may kakaibang enerhiya yung alahas, parang may buhay na sarili. Naisip ko rin na baka multo si Avelina. Kaya sa mga panaginip ko ay nakikita ko na butas yung mukha niya. Nung sabihin ko kay Lola yung mga panaginip ko ay nagalit na naman siya. Sabi niya, kung pinakinggan ko lang daw siya, ay hindi mangyayari sa akin ang lahat ng ito. Sabi ko kay Lola na kailangan kong makita si Avelina. Kailangan kong malaman kung ano ang ginagawa niya sa mga alahas na ginawa ko. Kailangan kong malaman kung bakit ko siya napapanaginipan at kung bakit ko siya nakikita sa bahay namin, sabi ni Lola. Hindi ko na kailangan hanapin si Avelina dahil si Avelina mismo ang lalapit sa akin. At kapag nangyari yon, ay kailangan kong maging matapang. Dahil kapag hindi, ay baka ako ang susunod na biktima niya. Sabi ko kay Lola, ano ba ang dapat kong gawin? Sabi niya, alam ko na raw ang dapat kong gawin. Kailangan ko lang daw na maniwala sa sarili kong kakayahan. Nung gabing yon ay naramdaman ko na may nakatingin sa akin. Pagmulat ko ng mga mata ay nakita ko si Avelina na nakatayo sa gilid ng kama ko. Yung ilaw sa kwarto ko parang nag-flicker pa, tapos yung hangin biglang lumamig. Parang gusto kong sumigaw, pero walang lumabas na boses. Nanginginig ako sa takot pero pinilit kong kumalma. Bumangon ako at hinarap siya. Sabi ko, alam ko na ginagamit niya ang mga alahas ko para sumpain ang mga biktima niya. Alam ko rin na multo na lang siya at wala na siyang kapangyarihan. Kaya ginagamit niya ang mga alahas ko para makapasok sa mga bahay ng biktima niya.
Kaya ko rin daw siyang sumpahin gamit ang mga alahas ko. Hindi ko alam kung saan ko hinugot yung mga sinabi ko. Pero mukhang naniwala si Avelina dahil bigla siyang nawala. Nung sabihin ko kay Lola ang nangyari, ay tuwang-tuwa siya. Sabi niya, alam niya raw na kaya kong talunin si Avelina. Sabi ko kay Lola, hindi ko alam kung bakit ko nasabi yung mga bagay na yon. Sabi niya dahil alam ko raw sa sarili ko na kaya kong talunin si Avelina. Nung mga sumunod na araw ay hindi ko na napanaginipan si Avelina. Hindi ko na rin siya nakikita sa bahay namin. Sabi ni Lola ay natakot daw siya sa akin. Dahil alam niyang kaya ko rin siyang sumpain gamit ang mga alahas na ginagawa ko. Nagtaka ako kung bakit naniwala si Avelina sa sinabi ko. Sabi ni Lola, dahil totoo raw ang sinabi ko. Kaya ko raw talunin si Avelina. Ang mga alahas ko ay may kapangyarihan na kaya kong gamitin laban sa mga nilalang na kagaya ni Avelina. Sabi ko kay Lola, paano niya nalaman ang mga bagay na yon? Sabi niya, dahil isa siyang manggagamot. Yung tipong may alam sa mga orasyon at mga halamang gamot na pampaalis ng masasamang espiritu. Hindi niya raw sinabi sa akin dahil ayaw niyang matulad ako sa kanya. Pero dahil sa nangyari ay wala na siyang magagawa kundi turuan ako. Simula noon ay tinuruan ako ni Lola kung paano gamitin ang mga alahas na ginagawa ko para labanan ang mga nilalang na kagaya ni Avelina. May mga pagkakataon na may mga nilalang na sumusubok na pumasok sa bayan namin. Pero dahil sa mga alahas na ginagawa ko ay hindi sila nagtatagumpay. Ang mga alahas na ginagawa ko ay may kapangyarihan na nagpoprotekta sa sinumang magsusuot nito. Parang shield na hindi nakikita pero ramdam mo yung proteksyon. Ang kwento natin ay nagpapakita na ang tiwala sa sariling kakayahan ay makapangyarihan laban sa dilim. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Hanggang sa muli, mag-ingat sa mga aninong gumagalaw sa dilim.